Ayan, my favorite vegetable, ampalaya, bitter gourd, bitter melon. Ayan ang mga tawag nila. Kain na tayo guys! Hello guys! Another day, another vlog, another cooking na naman ang ipapamahagi ko sa inyo guys. To this video guys, magluluto tayo guys ng tortang ampalaya, my favorite! Intro, pasok! So yan na guys, lutuin na natin ang ating tortang ampalaya. Ayan, lagay na natin yung unang ingredients, yung ating garlic. So olive oil ang gamit ko guys kasi napakaganda ito guys, olive oil. Less cholesterol, hindi gaya yung mga ordinary oil na makolesterol mga yun guys. So ayan, may trivia na naman tayo ngayon na may natutunan na naman kayo tungkol sa mga oil na yan. And lagay na rin natin ang ating sibuyas, onion. Ayan. Ayan, so i-brownish muna natin tong ating main ingredients, saka natin ilalagay yung ampalaya. So yan, okay na guys. Lagay na natin yung ating ampalaya. Ayan, halo-haloin natin guys. And maglagay na tayo guys ng vetsin. Vetsin ang gamit ko guys kasi wala akong at magic sarap. Control muna natin ng asin. And mag-a-add tayo guys ng konting patis. Ayan, haluin natin ulit. Ayan, lutuin na natin itong ampalaya bago natin ilagay yung ating tatlong egg. Ayan. Ayan, luto na guys. So ilagay na natin yung tatlong egg. Ayan, oh. Wow! Tikman natin guys kung eksakto yung lasa. Mmm, sarap.
Ayan. Malapit nang maluto itong ating tortang ampalaya. Napakasarap ito guys. This is my favorite recipe ng ampalaya guys. Ayan. Ayan, sarap. Ayan, my favorite vegetable, ampalaya, bitter gourd, bitter melon. Ayan ang mga tawag nila. Kain na tayo guys. Ayan, luto na guys ang ating bitter melon, bitter gourd, ampalaya, paria sa Ilocano. Tikman natin. Mmm, sarap. Ayan, thank you for watching.